Hi mga ka-vlog! Welcome back to my Facebook uh, profile. Kung bago ka pa lang dito, don't forget to like, comment, and share para updated ka sa mga kwento ko, especially about life in Korea. So today, real talk tayo, usapang pag-ibig. Yes, lahat naman tayo dumaan dyan, di ba? Ang tanong ng karamihan sa atin, totoo bang seloso ang mga Korean sa relasyon? Let's find out. Based experience, observation, at chika ng ibang mga kababayan nating may Korean jowa. Tara, simulan na natin. Number one, KoreanDatingCulture. Seryoso nga ba o pa-cute lang? Alam niyo ba, doon sa Korea, hindi biro ang dating scene. Karamihan sa kanila pag uh, nakipag-date, serious agad ang approach. Walang ligawan stage na matagal, gaya sa Pilipinas. Pag sinabi nila gusto ka nila, gusto ka na talaga nila. Minsan nga, after a few dates, official na agad kayo. At hindi lang basta boyfriend, girlfriend, may special celebration pa sila. Like one hundred Day, White Day, Pepero Day, at saka Valentine's Day. Talagang uh, pagdating sa mga celebration, talagang sinusurpresa ka. Mayroon niyang pa-gift, may pa-dinner. Ang sweet, di ba? So, ito naman yung pangalawa. Seloso nga ba talaga sila? Ito ang sagot. Yes. Pero depende sa personality ng tao. Siyempre. May mga Korean guys na very protective. Gusto nila, alam nila kung nasaan ka, sino ang kasama mo, at anong ginagawa mo. Parang uh, normal na sa kanila na mag-text ng, asan ka? Kumain ka na ba? Anong oras ka uuwi? So kung hindi ka sanay, minsan parang nasa C C T V ka <laughs> twenty-four seven. Pero tandaan, para sa kanila, care at concern yun. Hindi control. They see it as being sweet and thoughtful. So ito yung pangatlo, communication style nila. Mahilig sila sa constant communication. Yung iba, every hour magme-message, hindi lang good morning and good night. Minsan pati habang nasa work, may check and text pa rin sila. At kung hindi ka agad mag-reply, baka mag-isip na yan. <sighs> Minsan sasabihin pa nila, bakit mo ko hindi niya replyan agad? Busy ka ba? May kasama ka? Grabe, no? Hindi lahat ganito ha. <laughs> Pero karaniwan sa kanila, gusto nila constant connection.
Cultural differences, jealousy triggers. Okay. <clears throat> Yung pagiging seloso, minsan nag-uugat din sa barrier at cultural differences. Kung hindi kayo open sa isa't isa, doon nagkakaroon ng misunderstanding. Okay. Uh, let me give you an example. Nag-post ka ng group picture, may lalaking kasama. Boom! Selos agad. Hindi ka nagpaalam na lalabas. Suspicious na siya. May nag-comment sa post mo ng "Hi, pretty." Issue na agad. Sa Pinas, chill lang yon. Pero sa Korea, minsan ibang usapan na. Kaya importante talaga ang open communication. So, eto naman ang panglima, the sweet side of a Korean love. Pero syempre, hindi lang selos ang meron. Sobrang sweet din sila. Maalaga, thoughtful, and very expressive ng love nila. Yung tipong magugulat ka na lang, may pa-gift, may dinner surprise, may love letter pa minsan. At mahilig sila sa matching couple shirts, couple rings, at kung ano-ano pang pa-couple stuff. Kaya kung ikaw, yung tipo na clingy rin, perfect match kayo. <sighs> So, eto na naman tayo sa pang-anim. When to watch out red flags. Eto. Of course, hindi lahat ng Korean ay sweet. May mga toxic din gaya ng kahit anong lahi. Red flag na kung binabawalan ka makipagkaibigan, tandaan, hindi na healthy ang pag-check sa'yo. Kontrolado na lahat ng galaw mo. Selos is normal, but when it comes controlling, that's not love. That's possession. So be wise and protect your peace. Okay? So, eto na yung final thoughts natin. So, ayun na nga. Seloso ba ang mga Korean? Oo. Pero hindi dahil gusto ka nilang kontrolin. Madalas, gusto ka lang nilang alagaan at protektahan. At kung pareho kayong may tiwala, respeto at love, masaya at healthy ang relationship. Kayo, may experience ba kayo sa Korean dating? O may jowa ka bang Korean ngayon? I-share nyo naman sa comments, kwentuhan tayo. <laughs> And don't forget to like, comment, share, and follow for more K-Life Kwentuhan. This is your Zyme. Thank you so much, guys. Kamsahamnida, saranghae.